Ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, magluluto ako ng sarsyadong itlog. Ito guys ay dalagang bukid. Itlog. Gagamit tayo ng bawang, sibuyas, then kamatis. Napakamahal ng kamatis. Kaya simulan ko na ang pagpiprito. Shout out guys sa aking mga viewers na walang sawang pagsuporta kay Nanay Mila. Salam. Ayan. Ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, magluluto ako ng sarsyadong itlog. Ito guys ay dalagang bukid. Itlog. Gagamit tayo ng bawang, sibuyas, then kamatis. Napakamahal ng kamatis. Kaya simulan ko na ang pagpiprito. Shout out guys sa aking mga viewers na walang sawang pagsuporta kay Nanay Mila. Salam. Ayan. Ayan, pipritohin ko muna guys ang aking sayang kasi ayoko ng mantika. Bakit kaya ganun? Akala mo ang itim-itim ng kawali ko. Pero hindi yan guys. Ano yan yun? Alam nga naman na itapon ko yan. Sayang naman, mahal ang gamit. Ngayon. Ganyan talaga siya guys. Pag pobre, pagtiyagaan mo na lang kahit luman-luma na yung kawali. O, diba? Iprito muna natin. Ay! Ay. Ay. Ayan. Prito na yan. Ay. Guys, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin kay Nanay Mila. Maraming salamat. Guys, alam niyo naman guys, ay ito ay mapupunta din sa mga bata na tatlong bata mga nag-aaral. Kaya guys, po, support po at sana po ay magkaroon po ng malapit na po maayos ang aking YouTube, ang ads. Kasi, aray! Kaya shout out po sa aking walang sawang pagsuporta sa mga Nagpi-play sa akin at mula noon hanggang ngayon, marami po tayong naging kaibigan na nagsusupport sa atin. Maraming salamat po. Support po kay Nanay Mila. Ayan guys. At ako ay magluluto ng sarsyado. Ito na ay luto na. Ayan. Lutuin muna natin. Natin pwedeng itapon yan. Sayang naman, di ba? Tsaka wala tayong pampapalit guys. Ha, hindi naman siya madumi guys. Malinis man yung kawali ko. Kaya lang, syempre, kaluluto, kaluluto. Ayan. Nagkakaitim na, malay natin. Magkakaroon din tayo ng mag-sponsor sa atin guys ng kawali. Ayan, lutuin muna natin. May mabuting kalooban dyan. Lapit. Oh. Magkaroon tayo ng bagong kawali. Diba? Pag may mag-sponsor. <laughs> Ayan. Pero sana pambaon ng apo ko, mana may mag-sponsor. Ayan. Sibuyas. And then, marami tayong guys kamatis. Kailangan natin ng maraming kamatis. At tayo ay, ayan. Durugin muna natin to guys.
Kailangan yung madurog talaga. Yan. Siya, ano na siya, oh. Ayan. Lagyan natin ng 1 cup. 1 cup water para may sabaw. O, diba? Kumulo. Ayan. Kumulo na siya. Lagay natin yung prito. Tatlo. Ito pa. Tatlo lang ba ilagay ko?
Tatlo lang.
Ha?
Tatlo lang.
Diba? Lagyan natin ng itlog. And then, magic sarap. Pampalasa. Hindi na tayo guys nag-add ng salt kasi maalat na yan.
Ayan guys, ang aking oh. Thank you for watching. Huwag niyo po kakalimutan ang aking YouTube channel, Milagros TV guys. Ayan, thank you sa mga sumusuport po sa akin. Alam niyo naman guys, lagi ko po sinasabi, ito po ay para doon sa aking tatlong apo na nag-aaral. Kasi po kami ay mga senior, wala po kaming pang support, kundi ito po na channel ko ay para doon sa kanila. Kasi wala naman po eh, yung isa ay walang mga na nagbibigay. Eh, kaya kay Nanay Mila nagtsatsaga sa pag-YouTube para masuportahan natin yung aking mga apo na tatlo. Kaya dyan sa may mga mabubuting puso, baka naman po ay pwede <laughs> nyo may sino mag-sponsor sa aking mga bata. Ayan guys, kami po ay dalawang senior na, kaya hindi mi na po kaya magpaaral. Eh, syempre, sayang ng mga bata ang kinabukasan. Bye-bye guys!